Yo, what's up guys? KalyePolitika ngayon guys, pag-uusapan natin si Sol Aragones na tumatakbo bilang gobernador sa aming lalawigan, Laguna. No? No. Sa tingin ko guys, si Sol Aragones, wala nang paligoy-ligoy pa, mananalo bilang gobernador ng Laguna. Bakit? Bakit sa tingin ko? Unang-una, tatlo sa mga kalaban niya is, no, Romualdez, Marcos Alliance. No, doon pa lang guys, panalo na si Aragones. Alam niyo ba? Kasi maghahal, maghahati yung tatlo sa boto ng B B M Romualdez Alliance. No, ba't ko nasabi yun? Kasi ang vice governor namin ngayon, si Karen Agapay, kapartido ni B B M. So sa tingin ko, one and two ang maglalaban dyan, Sol Aragones, pati si Karen Agapay, kasi dahil nasa panig siya ng, administ- ng administration ni B B M, so siya yung susuportahan, siya yung pinaka-main ano eh, uh, kumbaga main character ng administration sa Laguna para tumakbo. Kasi ano eh, uh, kapartido eh. Tapos, paano na si ano, si Dan Fernandez? Si Dan Fernandez kasi guys, ano yan, kaalyado ni Romualdez. Naalala niyo yung Quadcom, no? Doon sa pag-atin ni pagiging chairman ni Dan Fernandez sa Quadcom, medyo nasira na siya sa malaking botante ng Laguna. Sino yung halos malaking botante ng Laguna? Mga D D S. No, sabi ko nga sa last vlog ko, no, eight hundred thousand plus ang bumoto kay V P Sara sa Laguna. Pagpalagay natin, uulitin, pagpalagay natin um, unity team yon. So, pagpalagay fifty fifty, para walang lamangan, fifty fifty, D D S, Loyalista. So, kung eight hundred thousand yon, meron pang four hundred thousand, which is uh, one-fourth siya ng, ano, ng registered voters ng Laguna. Alam ko, one point two million ang voters ng Laguna. So, uh, doon pa lang, ang laki na ng mawawala ng boto kay Dan Fernandez. Diba? So, medyo mahirap yan. Pangatlo, si Ruth Hernandez. No? Siya ay asawa ni Ramil Hernandez na kasalukuyang gobernador namin. Tapos, isa pa, ito pa nangyari, no? Kaya, parang sa tingin ko, hindi ito iboboto ng mga D D S si Ruth Hernandez kasi isa siya sa pumirma, no, para ma-impeach si V P Sara, si Ruth Hernandez. Siya ay kapartido ni Romualdez, Lakas C M D. Diba? So, tatlo. So, posible ito. Alam niyo naman, si Sol Aragones, ng time ni B B M, Leni Robredo, sinuportahan niya si Leni Robredo kasi nga, itinaas ni Ramil Hernandez ang kamay ni Bongbong Marcos. Pero sa tingin ko guys, eto, si Sol Aragones pati si Ramil Hernandez, dating P D P laban niya sa panahon ni, ni Pangulong Duterte. Kaso nga lang, dahil tumakbo si Ramil Hernandez under P D P Laban bilang gobernador, eh si Sol Aragones eh, gusto ring maging gobernador. So umalis na lang siya. Nag-independent na lang siya. Tapos ngayon, hindi siya liberal guys. Hindi siya ano, no, may sarili siyang partido. Ang partido niya guys, ito. Akay ni Sol Party List. Nagtayo siya ng sariling partido. Hindi siya sumama sa B B M slate, hindi siya sumama sa Pinklawan. Nagtayo siya after ng P D P Laban, independent, nagtayo siya ng sariling party list. Tapos ngayon guys, no, wise vote para sa mga D D S, si Sol Aragones. Kasi alam niyo naman, no, B B M slate, kapanalig ni B B M, ayaw ng mga D D S yan eh. Ayaw nila. So, ang wise choice ng mga D D S kay Sol Aragones talaga. Ito pa, but posible pa manalo si, si Sol Aragones kasi kakampink gusto si Sol Aragones. D D S plus kakampink, medyo malaki ng ano, boto ni Sol Aragones dyan. Plus, isa-certified pa ng I N C. Kung susuportahan siya ng I N C, selyado na pagkapano, pagkapanalo ni Sol Aragones. No? So, ang, ang may ang sa tingin ko rito maglalaban talaga si Karen Agapay kasi nasa partido ni B B M eh. No? Dati kala ko si Ruth Hernandez. So, merong ano, may organic na supporters ang mga Hernandez gawa ng naging ano eh, three terms si Ramil Hernandez eh. Pero ngayon, time na to guys, pabor talaga kay Sol Aragones ang eleksyon sa Laguna. No? So, yung mga sinabi kong dahilan kung bakit siya magiging gobernador, yun talaga magiging dahilan guys. So, hindi dahil sa D D S, kasi yung una kong vlog is D D S posible. Madadala siya ng D D S, madadala rin siya ng kakampink, isa-certified ng I N C. Pag siya sinertified ng I N C, panalo na Sol Aragones. No? So, hindi ko pa alam kung sino ang kung sino susuporta ng I N C, pero malaking boto talaga ang hula ko rito. Sol Aragones, magla-landslide to eh. Kasi yung tatlo nga na makakalaban niya, naghahati yan sa mga ano eh, supporters ng ano eh, mga loyalista. Lakas C M D, Ruth Hernandez. Tapos si ano naman, si Mister Google, Dan Fernandez is ano naman yan, ibang partido pero kaalyansa ni Romualdez. Tapos naman si ano, si Karen Agapay, partido nga ni B B M. So, lahat ng eto guys, nag-a-align, pabor lahat kay Sol Aragones. Kaya sa tingin ko guys, twenty twenty-five, ang magiging gobernador ng Laguna, Sol Aragones. No? So, sa mga D D S dyan na uh, hindi alam kung sino iboboto, kung si Mister Google Sol Aragones, siyempre matik yan. Magsa-Sol Aragones tayo. Diba? Wise choice yun. No? So, yun lang guys. KalyePolitika, Pisyo, and then huwag niyo kakalimutan, solid P D P laban tayo. Ito is, content na to is para sa mga taga Laguna, sa mga D D S ng Laguna. Alright, so, Pisyo.